Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo na mag-subscribe sa Bro Mel Channel. Dami kayong matutunan. Subscribe, like niyo, i-share niyo, at huwag kalimutan, pindutin ang bell button para updated kayo sa talakayan.
Hello mga kaibigan at mga kapatid. So once again, this is Brother Mel at meron lang tayong sagutin na isang video. Actually, this is a pastor from Seventh-day Adventist. At sinasabi niya na yung nag-compile daw ng Biblia ay dapat yung pangalan daw ng relihiyon ng nag-compile ng Biblia ay dapat daw nasa Biblia. Panoorin muna natin yung video niya. Ito yon.
Pang compilation naman tayo ng Biblia. Again, mga kapatid, palagi po nilang sinasabi na sila po ang nagko-compile po ng Biblia. Wala daw pong Biblia kung wala daw po yung kanilang sekta, mga kapatid. Totoo ba yun, mga kapatid? Granting po na totoo yung argument nila, kung sila talaga po ang nag-compile ng Biblia, and they believe, based on their belief po, mga kapatid, that they are founded po by Christ in A D thirty-three daw po. Granting po na totoo yun, ha? Pero bakit po throughout the New Testament epistles or books po from uh, Matthew to Revelation, ni isa pong line, wala ka pong mabasa po na pangalan ng kanilang sekta po, mga kapatid?
Okay, so narinig natin, no? So unang-una, sinabi niya na ang iglesia ay naitatag noong thirty-three A D. At ang Biblia, so alam naman natin lahat na na-compile yan between three hundred to four hundred A D. So, there is a hundred years, more than three hundred years ang gap uh, na na-compile yung Biblia after na maitatag na yung iglesia. Okay. So, hindi katulad ng ibang sekta ang nag-compile ng Biblia na namumulot ng pangalan sa Biblia para ipangalan sa kanilang sekta. Because the church who compiled the Bible ay nag-exist na bago mag-exist ang Biblia. Yes, the scripture exists before the church, but the scripture is not a Bible, hindi yan matatawag na Bible pag hindi kinumpile at na-canonize ng church uh, na responsible sa paggawa ng Biblia. At hindi matatawag ang Biblia na Biblia kung hindi dahil sa church na nag-compile at nag-canonize ng Biblia. So, kung susundan natin yung logic ng pastor na ito, na pag hindi mabasa sa loob ng Biblia ang pangalan ng church o sekta, ay nangangahulugan lang na parang inamin din niya na walang kinalaman ang sekta niyang Seventh-day Adventist sa compilation at canonization ng sacred scriptures na tinatawag natin ngayon na Biblia. Dahil wala sa Biblia na pinangalanan ni Kristo sa Matthew sixteen eighteen ang church na Seventh-day Adventist Church. At wala ni isa sa mga apostol ni Kristo ang tumawag sa church na tatag ni Kristo na Seventh-day Adventist Church. So, inamin lang din ng pastor ng Seventh-day Adventist Church na wala talaga silang kinalaman sa compilation at sa pag-canonize ng Biblia para madeklara at maituring itong inspired Word of God. At yun lang, God bless sa ating lahat and Viva Cristo Rey!